Andrea Brillantes, payag daw makipag-date kay Kai Sotto?
Yan ang trending.
Sino nga bang hindi nakakakilala kay Kai Sotto? Bukod nga na siya ang pinakamatangkad na basketball player sa buong Pilipinas, ay siya na marahil ang kauna-unahang pure-blooded Filipino na makakapasok sa N B A. And throughout the years nga, ay tila parami ng parami ang humahanga dito kay Kai Sotto na tinaguriang Philippines top basketball prospect. Sa latest vlog nga ni Andrea Brillantes na may pamagat na Date or Pass kasama ang kanyang mga B F Fs, si Kai Sotto nga ang isa sa mga pangalan na nabanggit ni Andrea Brillantes na willing siyang makipag-date dito. Dinescribe nga ni Andrea Brillantes si Kai Sotto na nice guy. Ayon pa kay Andrea Brillantes, wala lang, para masabi lang na I dated a seven-footer before. May standards ako na mahilig ako sa tall guys, explained ni Brillantes, who previously dated former U P Fighting Maroon star Ricci Rivero. Bukod nga kay Kai, ay lumabas din ang pangalan ni Kobe Paras. Subalit pass ang isinagot ni Andrea kung willing siyang i-date si Kobe Paras. Kaya ako nag-pass kay Kobe kasi nag-usap na kami then after namin magkita agad sa party, parang nilagpasan niya lang ako, ika ni Brillantes. Parang okay, gwapo ka, pero suplado. Isa pa ngang basketball player ang nabanggit sa vlog nila. Ito ay walang iba kundi si Dave Ildefonso. Subalit, gaya ni Kobe Paras, pass din ang isinagot ni Andrea Brillantes. Ang sagot ni Andrea, pass because one of my friends is obsessed with him. At dahil sa vlog na to, maraming sawsawero at sawsawera ang tila napuna si Andrea na mahilig sa mga malalaki o matatangkad na gaya ng mga basketball player na nasabi sa kanyang vlog. Kaya mga ka-trending, sa tingin nyo ba bagay si Andrea Brillantes at Kai Sotto? Please type your comments below. And please don't forget to hit like and subscribe button para updated ka sa mga trending news tulad nito.
Yan ang trending.